Hello everyone! May malunggay ka ba dyan? Kung mayroon, tara at sabayan nyo ako. Hihimayin natin yung ating tatlong stick. Tatlong stick na malunggay. Ayan, di ba? Ayan, hinihimay-himay na ni Vicar. Ayan, si Vicar yung naghihimay. Ayan, so dahil excited na rin po niyang matikman yung ating lulutuin. Yan pala guys ay naluto ko na. So inulit ko pagluto para makapag-vlog tayo. Hindi ako nagluluto ng pagkain na hindi namin kinakain kasi sayang naman din po yung efforts. At dahil masarap yan, ayan, iba-vlog na natin. Ayan. So pagkatapos nating himayin, ayan, nahimay na natin yung tatlong stick na malunggay. O hindi ko alam kung anong tawag nyo sa isang tangkay na malunggay. Basta sa akin stick, okay na yan. Basta tatlo, ganon. Ayan, mamitas kayo ng malunggay, tatlong stick. <laughs> Ayan, so yan po pala guys, ay nilipat ko sa ating chopping board. At yan po ay ating hihiwain ng pinong-pino. Ayan. So kung mayroon kayong food processor o grinder o kahit anong pwedeng pampino dyan sa malunggay, pwede po ninyong gamitin yan. Ako, hindi ako gumamit dahil wala naman po kami. Ayan, o diba? Kaya mano-mano natin gawin yung ating, o mano-mano nating hiwain yung ating malunggay. So, ganun lang paghiwa ng malunggay. Ayan, o diba? O, nakakita na ba kayo na naghihiwa ng malunggay? O, diba? Dito lang yan sa kusina ni Vicarian. Ayan. So, yan po ay pipinuhin natin. O, ibang posisyon naman. Kasi nga, <laughs> guys, maulan. Yung posisyon ko kanina ay may tulo. Ayan, itong bahay kasi namin, guys, ay shower na. Kaya, ayan, lumipat tayo ng pwesto. O, diba? So, hihiwain ng pino. Ayan, malapit na nating mahiwa ng pinong-pino. Diba? Hindi naman mahirap hiwain yung malunggay. Basta yung ating kutsilyo ay matulis. Pero mag-ingat lamang po sa ating daliri, baka maisama dyan sa ating malunggay. O, diba? Di may flavor na yung ating malunggay kung hindi tayo mag-iingat.
Ayan, so patuloy na maghiwa-hiwa dyan. Diba? Kailangan natin mag-isip ng experiment para may pang-vlog na rin po tayo at may makain din po tayo. Hindi dahil mag-experiment ka para mag-vlog ka lang tapos hindi mo naman pala makain. Siyempre, pinag-aralan ko po muna yan bago ko yan binablog. Ayan, so ganyan lang po yung aking paghiwa. Ayan, o diba, pino na siya. O diba, madali lang hiwain. Diba, madali lang. So ganyan lang po kapino yung aking ginawang paghihiwa. Ayan. Dinudurog-durog ko lang. O diba, magic yan. Ayan. So okay na siya. So ganyan kapino yung ating malunggay dapat. Ayan. So kung gusto niyo pang mas pino, mas maigi. Ayan. Dahil nga mano-mano lang yan, so ganyan lang siya kapino. So yan po pala ay nilipat ko sa ating bowl na pinaglalagyan din ng malunggay kanina. Ayan. So yan po ay ating titimplahan. So lagyan po natin siya ng isang sachet ng Magic Sarap. Kung ayaw ninyo ng Magic Sarap, pwedeng asin lang. Basta may panimpla lang dyan sa ating malunggay. And then syempre, lagyan din po yan natin ng pamintang pino. Ayan, o diba? Para masarap. At isang pirasong itlog. Ayan po siya. Ano, diba? Ngayon, alam niyo na ba kung anong recipe ang gagawin ni Vicarian? Kung hindi niyo pa alam, sige, patuloy lang sa panonood. Ayan. O, diba? Naglagay na rin po ako ng asin. Asin, katamtamang dami lang din po ng asin. Baka po kasi aalat. At maglagay tayo ng 1 cup na cornstarch. Ha? At maglagay na rin po tayo ng 1/2 cup na cold water. Yung ating tubig ay galing talaga sa ref yan. Kung wala kayong ref, ay di bibili tayo ng ice water. May mga nagtitinda naman ng ice water. So, malamig yung aking hinalo dyan sa ating malunggay. So, hahaluin lang natin ng maigi. Yung wala na tayong makita na buo-buo sa ating cornstarch. Kailangan mahalo natin ng maigi para hindi tayo mahihirapan. Ayan, gumamit ako ng whisk. Kung wala kayong whisk, pwede naman kutsara. Ayan, basta ang mahalaga ay mahalo natin ng maigi.
Diba? Nahalo na siya. At pagkatapos nating mahalo, syempre, lulutuin na natin yan. O, diba? So, bago natin lutuin, syempre, tanggalin natin yung ating whisk. At, ayan, mayroon tayong sikreto dyan na ilalagay. So, kakaibang recipe nga to talaga, guys. Ayan, may ice. Ayan, dalawang putol ng ice yung aking nilagay dyan. Diba? At gagamit ako ng kutsara. Ayan, na medyo malaki, malaki. Ayan. At, syempre, nakahanda na rin po yung ating mantika. Kailangang mainit yung mantika. Ayan. Malalaman mo yan dahil lumulutang na. O, diba, kita nyo? So, kapag mainit na yung mantika, saka tayo magpiprito o magluluto ng ating mixture. O, diba? Ganyan yung ating niluto. O, alam nyo na kung ano yan. O, ang tawag dyan ay chicharon na malunggay. O, diba? So, lulutuin natin lahat guys yung ating mixture para hindi po tayo mabitin. Kasi yung una naming luto, dahil nga ini-eksperimentuhan ko pa, kaunti lang niluto ko, nagkulang sa amin. Kaya ayan, dinadami-damihan ko na para may merienda na tayo. Pwede rin po yan siya gawing ulam. Ayan, dahil malasa yan. Diba naglagay tayo ng mga seasonings. Kaya malasa siya. At talagang malutong na malutong yan guys. Ayan. Kung gusto nyong subukan, sundin nyo lamang po yung aking mixture. At take note guys, kailangan yung gagamitin nating kawali ay non-stick para kontrolado yung init ng mantika. Kasi kapag kawali, hindi natin makontrol yung init. Pangit ang kalalabasan ng ating chicharon na malunggay. So, lutuin natin lahat guys yung ating mixture at hindi ko na pinapakita sa inyo dahil same process lang naman po yung ating gagawin sa una nating ginawa. Ayan. So, lumulutang na po yan. So, babaliktarin po natin yung ating niluto. Ayan. O, diba? Hindi mahirap baliktarin dahil kusa siyang lumulutang pagkaluto na yung kabila. Ayan. So, ganun din po yung gagawin natin sa kabila. I-brown-brown lang po natin.
Malalaman naman po natin dahil pagkakuha mo pa lang ay, ayan, kita nyo. Ayan, malutong na malutong yan. O, diba? O, ha? At ayan ay atin lamang patutuluan. Ayan, patutuluan. Patutuluin. Ayan, sa ating strainer at lulutuin na natin lahat yung ating mga natira. O, diba? So, ayan na nga. O, diba nakita nyo, dami nating nagawa. O, ha? Natakam na kayo, no? So, yan yung ini-experiment ni Vicarian. Dahil nag-iisip talaga ako, guys, na anong pwedeng i-vlog na pwedeng merienda at yung magustuhan naman din sa ating pamilya dahil hindi naman pwede na magluto tayo na hindi nila magustuhan. So, yan na po lahat yung ating naluto. O, di ba ang dami? So, marami siyang tingnan, guys. Pero maninipis naman yung ating chicharon. Dahil kailangan naman talaga manipis para malutong. O, di ba? Ayan. So, ready ready na yan. At syempre, hindi pwedeng wala tayong sausawan. May sausawan tayo na suka na may sili at sibuyas. At yung aking mag-ama ay naghihintay na. So, habang nagluluto nga ako ay pinapapak din po nila. Ayan. So, kami po ay kakain na. So, syempre, sabay-sabay na kaming magmerienda. Ayan, merienda po namin yan. So, kung gusto ni Vicar na iulam niya, pwede rin naman. Pero, masarap siya, guys, papakin. Ayan, masarap talaga siya papakin. So, maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Ayan, so nag-aantay na po yung aking mag-ama. Mahirap talaga kung magba-vlog-vlog tayo. May mga picture-picture pa. <laughs> O, diba? So, ganon. So, ayan yung aking mag-ama. O, diba? Kumain na sila. Ayan. Ayan. Malutong talaga siya, guys. Promise. Pwede niyong subukan. Di ba? Rinig nyo? Malutong yan. Ayan. Malutong talaga yan. Di ba? Kita nyo yung dalawa ko? So, ayan na nga po, guys. Hanggang dito na lang po tayo at maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone at makisabay na rin po ako sa kanila. Bye-bye!